What's up sa inyo, mga putik? Ngayon na araw, guys, ay meron nga pala kaming pinuntahan kung saan may kinakain na dinosaur. Ganyan nga pala yung magiging epekto sa pagkain mo ng goto ni Kuya Oliver. Charot. Madaling araw na nga nung umalis kami sa Tanza, Cavite.
Ba't tayo lumaki? Eh, baka nasa Lipayan.
Yan, dito na kami, no. Wala Kuya Oliver ulit. Again, hindi na kami siguro mabibigo ngayon sa aming pagpunta kasi sobrang aga namin. Magluluto pa lang sila. Yan, kakape muna kami. Pinagkape kami ni Kuya Oliver kasi kami ang first. Ayan. Hindi kita. <laughs> Hindi kita. At dahil nga sa sobrang aga namin at baka maubusan na naman kami, ay siya, talaga naman 3 AM pa lang ay nandyan na kami. Payo ko nga pala sa inyo, kung pupunta kayo ng maaga, agahan nyo talaga katulad ng time namin ng pagpunta dyan. Kasi pag tinanghali kayo ng hugot, siguradong wala na kayong matitimusan. Dito nga ay naabutan namin si Kuya Oliver kung paano niya isalang yung kanyang mga dinosaur.
So ngayon, nakakatawa, nakakatawa. Ang galing, ang galing.
<laughs> Dito nga ay ginising na ako ng tropa. Akala ko kung saan na naman ako napunta. Yun pala ay totoo na. Malapit na nga daw palang maluto yung goto ni Kuya Oliver. Antayin na natin.
Dinosaur.
Ayan yung dinosaur, kuya.
Oo, ito, sir, dinosaur. Yung maliit ang dinosaur na tawag.
Jurassic yun eh. So ito yung dinosaur. Dinosaur na tinatawag. Yan. Tapos ito yung bat and, ano? Bat and ball. Bat and balls. Yan. Sama natin ang mga tropang Power Pop Gangs. <laughs> Power Pop Gangs. Grabe, ang dami ng dinosaur nila, oh. Sulit.
Ay, ito, ito, nakasalang kanina.
Kagabi pa yun. Mga itik, ay mga itik, mga putik.
Maitik ka na ba? Kuya, kuya, ba't naiyak?
Masarap.
Ha?
Masarap.
Sa sarap ng ano?
Iyak talaga. Masarap na.
Sa sobrang sarap, naiyak na.
Yeah, sobrang sarap.
Palaya kaya?
Opo.
Solve naman, ano,
solve naman po. Opo.
Oh, ito may pwede na.
Yun, ano, ayos naman yung ano, yung dragon ba yun?
Dinosaur.
Dinosaur pala, sorry. <laughs> Yung dinosaur, sarap. Sulit din naman kahit papaano. Sulit na sulit yung 1,200 namin binayad. Nila pala, kasi nilibre lang pala kami. Sabit lang pala kami. <laughs> Yun.
Mayor, pasok na yun, Mayor.
Mayor. Okay.
Sige, Mayor.
Bye. Doon naman tayo sa dagat.
Bye-bye, Mayor.
Sa dami nag-aantay pa niya, no? Tingnan nyo naman, no? Grabe. Oh, punong-puno yung bahay ni Kuya Oliver, oh. Diba? Saan ba? Wala eh. Boss! Kuya Oliver! Lakas tayo dun, vlogger tayo eh. Ha? Vlogger tayo eh. Mga kapwa vlogger nagkakaintindihan yan. Ganun, ganun pa lang. Ano?